Hi, good morning.
Good morning.
Good morning po. Joan Sales, Salas. Ate Nelisa, shout out. Good morning. Paano tayong ano ito?
Ang thumbnail mo?
Walang thumbnail. Dito lang.
Pambihira.
Dito lang.
Lagyan mo ng malapit na thumbnail. Kaya hindi dadalawin ay. No? Hindi yan, lipasan yan.
Lapasan na yan ano.
Ay. Lagyan mo ng thumbnail ito. Wala tinamnail mo dito yung sama-sama kayo doon.
Kagabi.
Hindi, nagpicture tayo doon, di ba? Yan na, isa lang ang watching.
May twelve. Shout out sa twelve viewers. Richelle Pavia. Oy, Mare, shout out. Shout out sa lahat. Nida Haluber, good morning, Redzane. Oh, kasama ka na diyan. Ingat kayo sa mga pupuntahan niyo. Ayan. Salamat, Ate Nida. Ate Nida Haluber.
Baba
Saint. Ito.
Hello po, shout out. Si ano pa?
Malabo na yung mata.
Malabo nga. Kailangan salamin.
Ha?
Kailangan salamin.
Ate Nilisa, shout out.
Nalisa.
one, two, three.
Nida, shout out po.
Hi, Kuya Robin.
Hello po, shout out. Manala-live si ate yung isang beses na masaba, baka sabi burat na naman ako. <laughs> Hindi naman po.
<laughs> Temelico, shout out.
<laughs> Uy.
Kalingap.
Hello po, Kalingap Ron, Kuya, Ra, Kuya Robin, shout out po. Talaga ng ano, malabo ng mata ko.
Malabo.
Pero hindi naman. Kumusta na po?
Kumusta ang unang salta, idol?
Um, ay po, okay lang po.
Ayan.
Pero Bin, baka may hangover ka pa. <laughs> Makulit pala ng lasing.
Siya pala yung pinali kagabi. Siya daw po yung ano, inabangan ng mga viewers.
Mhm. <chuckles> Ano lang po, kukulit lang, good vibes lang po yung ano. Kasi birthday ni Kalingap Rab eh. Pero hindi naman ako hanap ng away kahit na ano, good vibe.
<laughs> Hindi, natural yun sa mga may birthday, may inuman.
Oo naman.
Di ba? Kahit naman sino eh. Ako kahit naman birthday ko, may inuman.
Meron din ano, hindi naman pwede mawawala ng ano ay.
Walang alak. Basta may alak.
Walang alak. Hello Indiano, Bicolano.
<laughs> Diyan,
Hello po, shout out Gam, ano, Jima.
Gemma de los Reyes.
J, no, Jima de los Reyes, shout out po.
Ate Simple Ann.
Ate, ano to?
Sim Rosalita.
Roslita. Shout out.
Rosalita Maggrasya.
Um, maraming salamat po, twenty-five thousand viewers.
Ay, grabe.
<laughs> Dami.
Baka sikat na tayo niyan, tayo Robin.
Hmm, twenty-six thousand na oh. Pakitampo. Share and like po mga video ay ano, live ni Kuya.
Yung live. Oy, Kuya Robin.
Hello Kuya Robin. Shout out po.
<laughs>
<laughs> Ganun na nga sulat eh.
Ha?
<laughs> Ganun na nga sulat eh.
Mahaba.
Wala na ipin ko.
Maganda yung ganun, Kuya Robin.
Um, oh.
Makulit lang, walang gulo. Tawa ako ng tawa sa'yo.
<laughs> Salamat po. Hello Kuya Robin. Lima.
Lerma, Lerma, ano to? Berzo.
Lerma pala kal. Hindi ko nakita yung ara. Lerma Verso. Shout out po.
Love you, Kalingap.
Love you all, Kalinga from Mami Primi.
Mami Primi.
Shout out po. Primi Rose.
Primi Rose.
Shout out. Okay naman po. Bihira naman nanonood. B C always. Okay lang po. Shout out po.
Blessed Monday, Pabia.
Rochelle Habia. Shout out.
Andel, uh, Ray, ano?
Sim huh? Sa
Parehas tayo malabo ang mata eh. <laughs>
Nasilaway. Saan napunta?
Dito, dito.
Sandali lang, dito tayo. Hindi natin naisipan eh, meron pa tayo dito eh.
Ito kasi ginagamit kong pang takip ng ano eh.
Makulit talaga ako dito unang pinonood.
<laughs>
Hmm.
Shout out, Bro Robin, sabi ni Ate Simple Ann.
Hello po, shout out po, Simple Ann.
Ano to? From Al Al Khobar, Saudi.
Saudi. Shout out po sa Saudi.
Saudi Arabia, Kuya Robin. Ate Rosalita, Adel, Anadel Reales. Lerma Verso, shout out po.
Ate Meli ko, shout out. Masaya si Kuya Robin kagabi.
<chuckles> Masaya na masaya talaga po ako kasi birthday po ni Kalingap Rab.
Hmm. Birthday ni Kalingap Rab.
Oo, lalo na po yung bigay ko na regalo yung yung K R baga na suot suot ni Kalingap Rab na yung ano, necklace na silver.
Ano ba may binigay mo regalo? Mahal yun.
Oo, okey lang wala namang problema sa mahal, eh, kasi siyempre dahil sa kanya naman na lahat na ano, nandito ako dahil sa kanya, dahil sa viewers natin.
Mag Oo. Oo.
'Di ba? Medyo okey-okey naman na ano, na buhay namin dahil sa kanila din, dahil sa mga ano, sa matubang, 'di ba?
Oo. Kaya walang walang halaga yung ano, yung pera.
Walang halaga yung pera kasi opo, kasi
Basta ang importante dun mapa mapasaya mo siya.
Papamasaya.
Magsalamin ka na kasi Redzane, mapapaghalata ka na na malapit ka na mag sa sing ay grabe.
Sige.
Matagal pa po.
<chuckles> Ay, sabay parehas tayo 'no?
thirty-five pa lang ako ate. thirty-five ka lang din?
Oo, mga thirty-six na ako na yon October ten.
Hmm, kata-thirty-five ko lang ngayong ano, ngayong September.
Ah, malapit na din birthday mo?
Tapos na.
Ay, September, October na na yun, tapos na, oo.
October na ngayon.
Ako October ten, sunudan lang kami ni Kalingap Rab.
Ay, malapit ka na.
Malapit na.
Anong handa mo?
Ano, tingnan natin kung anong kaya ko luto, eh.
<laughs>
Ma-vlog pa siguro si Kuya Rab.
Magsalamin ka na kasi malapit ka na mag-senior.
<laughs>
Binis binis, ano to, Pinky, good luck. Ayan, salamat po.
Anong name na ano mo? Ah, hindi pa subscribe.
Di mo ko kilala.
Hindi pa nga.
Randy Lustan, lasing si Kuya Robin nung birthday ni Kalingap Rab. Ha, ang kulit.
<chuckles> Na sinasako niya naman si ako ni ano ay.
Pinapaano na nga eh, pinapipi, pinapatalian na eh.
Pinapatali. <laughs>
Sobrang kulit. Kulit lang, walang ano, walang away.
Ah, wala man nahanap. Good vibes lang po mga kalingap, hindi naman ako nahanap na away.
Good vibes lang. Yan ang maganda. Tamang inom lang, inom lang. Pag inom, lasing.
Oo.
Okay na yun. Kulitan, natural na sa mga ano yun, magkakasamang makukulitan, magkukulitan, no?
Oo. Oo,
Di ba?
Hindi, pangit din baga 'pag nainuman tapos maaway ka lang ano, pangit baga ganyan.
Oo.
'Di ako na marunong mang-away, yung baga na ano kami, yung sabi ni ano, si Kalingap Rab doon sa kay ano 'to, ah, vlog ni Kalingap Rab, naaway sa ano kami dalawa ni Nico.
Hmm. Oo.
Ay, hindi ako marunong, eh. Eh, di yun ang tuloy, tawa-tawa na lang sila Kuya Rab. Mhm.
Anak, anak October twenty-five ang birthday niya. Ako naman sa uh, thirty-one October, Ate Meli ko.
Ay, grabe. Para sabay tayo po, twenty-five. Ak-, anak, October twenty-five, birthday niya.
twenty-five ang birthday niya. Ako naman thirty-one ng October.
Ako, wow.
Magkasunudan lang.
Sunudan lang.
Advance happy birthday, Kuya Robin.
Meron na nga dito eh, napilit pa ako dyan sa screen na ano. O, dito tayo. <laughs> Kulit talaga, no?
Eh. Tamsang tamsak po. Eh, shout out.
Yan po mga kalingap.
Antonia Beltran, good morning.
Good morning po. Ito, talian ko na, ano?
Alambre.
Alambre.
Yung gate kaya din buksan nila Zane kanina, nakatakas na naman.
<laughs>
Asawa ko eh. Shout out po sa thirty-nine viewers.
Mm.
Ba't ang tagal ng ano?
Ayan.
Ayan.
Ano ito sa YouTube?
Mm.
Bakit na ganun? Welcome to live chat.
Demetrio.
Uh, ah, bakit na ganun?
<chuckles> Oo, pagpasok lang.
Kala mo, ah, pagpasok lang.
Mm. Demetrio Balino, good morning po.
Grabe.
Yan ang tama pag nakainom, ilagay sa tiyan, wag sa ulo.
Tama po.
<chuckles> Good morning, Kalingap Redzane.
Hmm.
Advance happy birthday, Kuya Robin.
Uh, eh, salamat po. Grabe.
Masaya na naman yan, lalo na kung malasing si Kuya Robin.
Nida. <laughs> Hindi naman po ako na ano kasi pangako naman ako ng kay Kalingap Rab. Kaya, pero sa birthday po, konti lang.
Kunti lang ang, kunti lang ang pagka Kuya Robin, konti lang ang pagkain pero yung inumin madami.
Konti lang. Kaya wala naman problema, alam. <laughs> Pwede rin. Hindi kaya masaya naman din si Pia kasi pag ako naman, eh, tagay ako tapos kukukulit ko sa kanya, kulit ako dun sa bata, dun sa anak ko. Masaya siya kasi hindi ako mga ano, hindi ako nagpapasaktan sa kanila, sa anak ko. Kaya sabi naman ng anak ko, pag papa, pag nainom ka, sobra ka na mabait, bigyan mo ko ng lima.
Mm.
Eh, sa, sa, hindi ako ng mga ano eh, bibigay ko yung bag ko, sige, kuha ka na lang kung anong mga ano.
<chuckles> Mm.
Nagkukuha sila, sampu, ganyan.
Mas, ah, mas gusto ng mga anak mo yung nakainom ka.
<chuckles> Parang nga gano'n nga kasi kasi kulit ako, eh. Pero 'pag naano seryoso ako dun sa ano 'pag, eh, ano siyempre sa ngayon na busy tayo sa cellphone.
Kasi Mm.
Tapos nakaraan 'pag, ah, wala la wala wala talaga kami na ano, an ano lang ako, mainom ako kagabi, doon. Pero kahit na pagod na pagod ako, tapos nabi-busy ako, hanap buhay na ako nasa bundok, kung ano naman, pagbaba ay pagod, eh, di mainom ako.
Oo.
Di doon, binabawi ko lang silang pangkukulit, habang luluto ako na hmm.
'Pag ano, 'pag 'pag nakaano ka na, 'pag nasa bahay ka na, tapos medyo naka
Oo, sa bahay. Hindi ako mga ano, hindi ako ma madayo na maiinuman, hindi.
Hmm, sa bahay lang. Maganda yun, maganda yun.
Bahay lang talaga. Tapos isa pa, ayoko ng mga may medyo may kasama na ano, kasi takot ako sa pag-away, eh. 'Di ba?
Oo, basta kilala lang.
Oo, basta mga kilala lang.
Kaya hindi wala problema si Pia kapag mainom na ano siya, nagalitan siya kung minsan nagagalit siya sa akin, 'wag araw-araw kasi mahirap kasi na ano ay sa katawan mo, 'yan lang, yun lang sabi niya pero natural na.
Ay, oo. Natural na sa asawa 'yun. Mary Grace Masumbol, ayan, shout out. Joy Dolpo, nice mo Grace, sana tumaas agad ang bahay mo kasi legit ka talaga na kalingap. Uy, salamat.
Salamat po.
Joy Dolpo.
Nice.
Ayan. Good morning po Ate Elizabeth Alpabate, Alpabate. Ayan. Good morning Indiano Bicolano.
Bicolano, maraming salamat po, shoutout. Ano pa anong pangalan ila alis.
Randy Lustan, dami palang magbe-birthday ng October, ako October six din.
Ah, malapit na po. Happy birthday po, mga advance happy birthday po.
Oy, happy birthday.
Anong pangalan?
Randy Lustan.
Randy Lustan, happy birthday po.
Ikaw Kuya Robin, kailan?
Petsa diyes, ten, October ten.
ten. Malapit na pala ano.
Hmm, malapit na.
Ate Flirty Sade, good morning.
Good morning po. Po, good morning. Shoutout po sa inyo lahat.
Malapit na yung birthday mo, Kuya, Kuya Robin. Doon ka maghahanda sa bahay mo?
Oo naman, wala pa tayong budget na pag-resort resort, eh.
Andiyan naman si Kalingap Rab.
Sabagay, pero hindi naman nasusupog naman, nahiya naman din na ano, eh, kung 'pag meron, meron.
Ah, na nahiya man ano.
Sinabihan ko na lang ko kung ano ma meron kaya ko na handa-handa ako, pero nano invite ko kayo lahat.
Mm.
'Di ba?
Mapupunta kami doon lahat.
Oo, napupunta din kayo. Sama kayo ni Kuya Jello. Para
Josephine Dasilio, good morning po sa inyo.
Happy birthday, October na six, ay malapit na Randy. Malapit na po, advance happy birthday po si Randy Losan.
Lustan.
Ay, grabe may kulay.
Good morning sa inyo.
Si ano pangalan?
Flirty sa ay Ate Ate Flirty Sade, salamat.
Flortisa at grabe. Maraming salamat po sa kulay.
Thank you. Good morning, uh, Kuya Robin at Redzane.
Good morning po.
Gloria Azor. Salamat.
Gloria Asro Asur Asur, shoutout.
Azor. Ayun. Salamat Ate Flirty Sade, thank you.
Pero bakit kaya yung pag-abot sa pangalan, medyo hirapan ako. Pero 'pag ganyan nabasa, 'pag Tagalog 'di ba halimbawa, oh, good morning po sa inyo. Good morning Kuya Robin at si ano, Richardson.
Hmm.
Pag-abot sa pangalan bakit nahirapan ako? Pero 'pag nasa Tagalog, dire-diretso, oo.
<laughs> Okey lang.
Lalo na 'pag yung shortcut ng Tagalog, dire-diretso nabasa ko.
Oo. Pero 'pag sa pangalan nahirapan ka?
Hirapan ako. Tapos 'pag nababasa ko na Bible, ano ano lang yung baga medyo mal ah, long words baga ano, may dugtong na ano, yu yun lang ako nahirapan ako ng pero basa pa rin.
Mm.
Yung iba, medyo dali-dali lang ng ano, parang Mahihirapan ako.
'Pag sa pangalan talaga mahirap. Pero halimbawa ganyan, ayan, ayan Tagalog na ano, nababasa mo ng maayos ano.
Oo, ganyan Tagalog. Oo, madali lang, oo.
Sa mga pangalan tulad nito 'no, mga pangalan niyo 'no?
Oo nga, suporta team ang ano, tanda tanod ba?
Tanod. Mm.
Tanod.
Ayan.
Founder.
Founder, yan lang problema naman.
Ermagalo.
<laughs> Ermagalo.
Eh, mahirap ma ma mahirap po magbasa sa mga pangalan ano?
Oo, gano'n ka din dati, hindi?
Ayan.
Kaso lang Pinoy ka, eh, siyempre naman, oo.
Kasi Pinoy kasi ako, iba yung salita namin.
Kasi gaya din sa'min 'di ba halimbawa ang pangalan namin Terminder Singh Hundal, oh, isa hindi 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 kaya basa na ay oo, yung halimbawa yung ano, Jitender, Treminder, kung ano naman pangalan na iba na yung ano yung sa oo, oo.
Oo. Hindi namin ma hindi man hindi talaga namin mababasa yun. Kayo, kaya niyong basahin yung sa salita namin. Kasi parang kasi pinag-aralan niyo yun sa English, eh, 'no? 'No?
Kasi medyo sa sa atin may iba kasi yung English namin, kami sa U S, ah, no, oo, U S, kayo sa U K.
Mm.
Kasi dito may N U baga meron na baga ano, sa'min twenty-six lang ano, eh, A B C, eh, dito twenty-eight, eh.
Oo. twenty-eight.
'Di ba may yung N may taas may ano, eh, tapos enye, meron pa isa, ano pa yun?
Oo, may enye. O o
Basta dalawa N G ano, mm, gano'n.
Ng N G. N G, enye, mga gano'n, dalawa.
Kaya iyon, dagdag kaya medyo ano, hmm.
Good morning, Renzen. God bless. Happy Fest Valenzuela. Thank you, advance, advance happy birthday ko sa atin.
Parte sa atin. 'Di ba ganyan 'no, madali lang kasi shortcut eh.
Thank you, happy birthday sa iyo, Kuya Robin.
<clears throat> Shoutout po, salamat, grabe.
Saint Official Team Tanod, shout out. Shout out everyone.
Hello morning, Kuya ano, Mang Jun.
Ay, shout out po sa fifty-two.
fifty-two, fifty-two viewers, maraming salamat po. Thank you Team Tanod, shoutout po.
Hmm, Team Tanod Official.
Sin Official, shoutout. Philly, La, ano?
Flirty.
Flirty sa Sadi.
Sade. Shout out.
Shoutout po, shoutout everyone.
Shout out everyone. Shout out po sa forty-five viewers. Salamat kay Ate Flirty Sade. Medyo malabo labo yung mata namin. No? Parehas, magkasing edad lang pala kami ni Tatay Robin.
Oh, mga thirty-six na ako na yon. Ano,
Kuya Jun. Kuya Jun. Good morning, Redsen and Tatay Robin.
si Mang Jun. Hello po, good morning po.
Peli Valdez.
Philly Eldis. Shoutout.
Thank you.
Grabe.
Alas ano na, alas diyes y media.
Hmm. Oras na po mga kalingap, ten thirty-seven.
<laughs>
Ganun ba basa sa radyo, ano?
Oo. Nasa bag mo yung salamin mo. Na, na. Huwag mo na akong magsalamin at pagpahalatang medyo malabo na yung mata. <laughs>
Tama din yun eh. Di ba napaglagay ng salamin, nahalata talaga na ano,
Oo. Mm. Malabo na ang mata.
malabo na.
Yan, salamat po sa fifty-one viewers. Ayan, good morning.
Salamat, salamat po talaga.
Salamat kay Ate Flirty Sade.
Nasa pagkulay po, grabe.
Ah, kulay si Ate Flirty. Good morning, Ate Elizabeth.
Ano yan sa Euro, Euro ata 'to eh.
Ewan ko, ano ba yan? C, gano'n?
By your oh, E, E yan.
Ah, iyan.
Euro ata yan.
Euro, dollar.
Hindi, sa London.
Ah, London. Malaki ang pera sa London ano?
Oo. Mga ano, dito sixty plus eh. Tapos sa amin India, minsan abot na ng one hundred twenty.
Hmm.
Sa amin eh.
Paano yung 'pag halimbawa nagpadala ka ng pera dun in peso, convert na yun ng ano?
Hindi kasi sa amin, natalo kami sa ano, sa India. Kasi dollars na doon sa amin, magkano? eighty, eighty plus. Eh dito magkano? fifty, fifty plus, ganun.
Mm.
Pag napadala ko na ten thousand, halimbawa, mga magulang ko, bigay ko ten thousand, Indian rupees na yun.
Mm.
Pero dito, mahalaga mga six plus lang. six thousand plus lang binabayaran ko. Tapos doon ten thousand sa amin.
Oo, mas parang mas malaki yung palitan dun sa inyo?
Oo. Oo. Kasi ano eh, nandito yung dollars, magkano fifty, doon eighty, di thirty.
Mm.
E di kung magpadala ako na six thousand, eh, siyempre kung padala ako na one hundred dollars, eh di doon, dito five thousand plus, eh doon eight thousand na palit.
Oo.
Kaya dagdag na yun.
Three, three thousand.
Hmm.
Tsaka mura ang mga bilihin sa inyo ano?
Oo, mura.
Hindi dito, eh, hindi tulad dito pa panty lang ang bumababa, eh.
Halos ano.
'Di ba?
<laughs> Panty lang. <laughs> Iba na yung usapan na. <laughs>
Tama, tama naman 'di ba? Lahat tumataas, panty lang bumababa dito.
Tama, tama din.
Good morning po, Ate Elizabeth Atacador, ayan.
Simple Ann, shoutout po. <chuckles>
Walang anuman Redzane, buti na nga nagising ako kasi madaling araw pa dito. Ay, shout out.
Mhm.
Tama ba 'yan Ate Meli ko? Tawang-tawa si Ate Meli.
<coughs> Tawa si ate. <chuckles>
Ang tataas ang tataas kasi ng bilihin dito.
Iba na usapan ay. Mm. Oh, ano 'to?
'Di ba? Pawi ka na lang ang libre. <laughs> Magandang umaga.
Si Brother Paz ng mga premier naman.
Magandang umaga Redzane, Ate Vilma Maldo, ayan. Good morning po.
Good morning po, Wilma.
Tama ka Kalingap Red oh, tama daw ate.
Al, ah, tama. <chuckles> Kaya nga po eh, no, no comment ako talaga kasi tama po talaga siya.
Kasi lahat po ng mga bilihin dito matataas.
Mataas.
Oo.
Yun lang pababa. <chuckles> Pag hindi ka nabibigay mo na ano, pera sa mga sa asawa mo, hindi naman yung baba.
Eh, bumababa, 'di ba? Asawa mo.
<chuckles> <laughs> Di ba? Taas pa rin.
Eh, paano yung 'pag buwanan lang yung sahod natin? Buwanan, 'di buwan isang be <laughs>
Oo, baba na lang baba. <chuckles> <laughs> Kaya nga, eh, tatabi ko na yung allowance ko para hati-hati ko, eh, di weekly bibigay ko para four times na baba.
Pasaway. Week. <chuckles>
<laughs> Joke lang po mga kalingap.
Ganun pala diskarte mo.
Siyempre bi pagbigay mo ng buo, eh, may asa pa rin siya ng ano, ay 'pag nababa na yun, eh, may bibigay pa, eh, di hatian ko na lang every week.
Oo. Every week.
Pag weekly
Para
Basta ba nag nag-M L ka?
weekly na sahod.
Marunong ka? Marunong ka saglit.
Akin na, akin na.
Ay, M L eh.
Ano? Ah, lalaro ka? Kahit dito sa Taiwan ganyan ang sinasabi namin. <laughs> Shout out po.
Malabo.
Ay, ah. Miley Chu.
Ikaw muna po.
Shout out.
Kaya pala niyan, hindi sa ano, kailangan ko pala.
Fifty, ha?
<laughs> Mag-Gcash pala ako.
Ah.
<laughs>
<laughs> Kahit dito daw sa Taiwan gano'n din ang sinasabi, eh.
Ah, sa Taiwan ganun din 'pag, ah, mataas ang bilihin, panty lang din ang bumababa.
<chuckles>
Grabe. Ganun talaga ano?
Oo.
Kaya may diskarte pala si Tatay Ruben every week, may baba ng ano, may baba.
<chuckles> Pasaway, Lunes na, Lunes. <laughs>
Ay, <chuckles> Ate Marilu Chan, yan pasaway daw, Lunes na Lunes. Jane Jane.
Mhm.
Ano 'to? Jane Jane Milado.
Sana Jen Jen Maliat Malado, shout out po, tawa-tawa din siya. Uh. <laughs>
Ate Flor Tisade, salamat.
Tawan salamat, tawa na. Uh-huh. Iba na na usapan natin.
<chuckles> Violeta Katakutan, shout out. Ay, sa team Team Tanod, magandang gab ah, magandang umaga.
Sana si Team ta ay ano, ay kagawad pala, akala ko team kagawad.
Team Tanod.
'Di ba mayroon na si ano, si ano pangalan si kuya?
<laughs> Hindi ko na nakikita si Kagawad ano.
Oh, na-busy yata siya lagi, eh.
Mm, busy lagi.
Pero oo. Di ko na din kita sa kabila, eh. Magaling yun na baile, na dance, magaling yun, di ba? Tawanan lang namin, kahit tawanan lang naman.
Ayan. Shout out Ate Rosalita, Ate Violeta, shout out.
Shout out po. Shout out.
Antay lang po kami na ano, maalis.
Kay Kalingap Rab po mga kalingap, ay pagbaba na po para mapunta na po kami kung saan po ng mission nine kay Kalingap Rab. Sipon tuloy na ako tawa. <laughs>
Guys, salamat po sa fifty-five viewers. Ayan, thank you.
Kuya Rab, alam ko na kasama mo si Brother Genesis.
Si Tata ba ba? Sa keyboard ba siya o sa K R?
Ha?
Keyboard.
Eh, keyboards din siya, pero na yun, wala tayong gawa kasi pwede naman din ng K R T din na siya.
Yung sa K R T yun, di ba? Yung sumasayaw din naman sila.
Masayaw din. Kung mga marunong ka naman na sayaw, pwede ka naman sali.
Ay.
Gaya kay Kuya Starak.
Saan po bro?
Jenny Official, shoutout. Sporta Team Tanod. Yan na naman.
<laughs>
Wilma.
Yung ano, yung founder.
Yung founder, yun na nga eh.
Founder Irma, ano yan, Irma Ga.
Ermagalo.
Ayun.
Shoutout Wilma Antonio.
Yun.
Ay, Antonio na ninong ko yun ah.
Tama, tama. <laughs>
Antonio uh, Astararay.
Stariray.
Shoutout Mail ano? Ma, Mali pa Parilya.
Mali, Mali. Parilla.
Shoutout. Ikaw na muna.
<laughs> M D, M D <laughs> Shuwag.
Napahanap.
Violeta C, Nalisa, one two three.
Bawal magtanong. <laughs> Bawal daw tanong.
Nasi T V, yan.
Tama po, bawal dito sa mga ano, sa mga kalingap na tanong. Kaya hindi kami na pwede tanong kay Kalingap Rab na kung saan po mga mission na yon. Siya po mga decision pag nababa siya,
Baba din.
baba din.
<laughs>
Hindi nasakay naman. Tapos sama naman namin kung saan naman po mission.
Ayan, shout out po sa Team Tanod.
Elin, Elin P? Elin ba?
L N P.
Elin P.
Yan.
Good morning everyone.
Leonida S.
Shout out po.
Ayan. Bawal magtanong, Ate Meli ko.
Oh, bawal po.
Bawal.
Pag natatanong, naiwanan po.
Bawal talaga. <laughs>
<laughs> Pag may tanong.
Mas mabagal ka pa, Tatay Robin mo sa kay, kay Kuya Andy.
Eh, si Kuya Andy ko po, eh, ninong ko po din yun.
Hi po.
Ay, hello po.
Hello po, morning. Andito na po si Kuya Rab.
Good morning.
Kuya Rab, morning po.
Hi, long time no see.
Dito na po si Kuya Rab, na ano na po kami na yon. Si, talaga magaling po si Ninong, ano, Ninong Andy. Kaya Rab, galing po talaga.
Ay, si Kalampitos, oh.
Ah, kalang, ano, kalang Titos T V, shout out. Bro, naka-live na kayo ni Kuya Robin. Oh, nandito po kami, Kuya, sa coffee shop. Live na nga kami habang mahintay kay Kuya Rab. Nandito na po si Kuya Rab, maano na po kami, papaalam na muna po mga kalingap. Salamat po sa kulay. Si Kuya, ano. Sige Kuya, ano ano na, papaalam ka na, papaalam na.
Sa, paalam na po kami. Salamat, salamat.
Sige po, mga salamat po. Grabe. Dito na po si Kalingap Rab, kita na.
Thank you. Ate Wilda, salamat. Miss you mga bro. Punta ka na dito. Thank you, salamat, salamat po. Ingat, salamat. Bye-bye.